Good morning, good morning, good morning. All goods, good afternoon, good morning, good evening. Kung nasa ang bansa ka man ngayon, good morning po sa lahat ng mga nakasubscribe sa akin. Salamat po sa walang sawang pag-subscribe sa akin. All goods, thank you. Sarap ng jamming kahapon. Yung akala mo, yung alam mo yung jamming na ano, jamming na biglaan yan. Shoutout nga pala sa mga naka-jamming.
Yung na-meet ko kahapon.
Na-meet ko yung ibang mga Pilipino rito sa Warsaw na bago lang sila. As in, bago lang. Two days pa lang or sabihin mo ng pan three days ngayong araw. Good luck sa magiging trabaho nyo rito sa Poland. At ingat kayo kabayan kung nasan kung saan man kayo papuntang journey ngayon. Salamat sa inyo. Ayan. Sana kahapon nag-enjoy kayo sa simpleng bonding natin. Shout out nga pala sa, sa lahat. At thank you sa walang sawang pag-subscribe sa akin. All goods. All goods. Okay. Tambay muna tayo dito sa balcony natin. Ayan. All goods. Ayan. Tipong tambay ka lang. Akala mo nasa labas ka lang ng bahay mo. Okay. All goods. Shout out mga bagong subscriber.
Natin sila.
Ayan. Si Dairon Vera. Ayan. Shout out sa'yo, Dairon Vera. Diba? Si Samuel Sanchez Junior Ayan. Shout out sa'yo. Ayan, sagutin natin yung tanong ni Kabayan. Tanong ni Kabayan.
Ayan na
Si Samuel Sanchez Junior Ayan. Ang tanong ni Kabayan, eto ako sa Warsaw, sir. Pwede ba mag-apply kahit walang experience sa housekeeping? Yan. Okay. Tanong ni Kabayan. Shoutout sa'yo. Salamat sa pagtambay. Pwede ka naman mag-apply kahit wala kang experience sa housekeeping. Basta desidido ka. Kasi kahit na sabihin mo nang wala kang experience, kung desidido ka sa trabaho, makakaya mo yung trabaho. All goods. Wala yan sa experience. Basta, go ka lang ng go kung gusto mo yung trabaho. All goods, yun lang ang mapapayo ko. Yun lang ang advice ko. All goods sa'yo. Sana nakatulong yung sagot ko sa tanong mo.
sa'yo.
Thank you. Ingat lagi. Salamat sa pag-subscribe. All goods. Ano pa ba yung tanong ni Kabayan? Ito, may tanong si Kabayan. Ask ko lang, marami bang hiring dyan? Sabi kasi sa sabi kasi wala pa daw yung working permit. Thanks. Okay, yung tanong ni Nick Lapus. Yan. Sige, salamat sa pagtatanong. Salamat sa comment down below. All good sa'yo, Nick Lapus. Thank you sa walang sawang pagtambay. Dahil sa'yo, nagiging desidido tayo sa paggagawa, sa paggagawa ng content. Actually, maraming trabaho rito sa Poland.
Okay.
Iba-ibang klaseng trabaho. Sinasabi ng agency nyo or agent mo na wala pa yung working permit mo dahil nahihirapan sila isyuhan ng working permit.
Dahil nahihirapan.
Okay. May mga iba kasing agency rito na maraming pasikot-sikot, maraming sinasabi pagdating sa staff. Dahil ang government, minsan naghihigpit din yan sa pag-i-issue ng working permit. Okay. Kaya sinasabi nila na etche ganito, ganyan, ganyan. Okay.
Yun lang yun. Kung tutuusin, marami talagang hiring. Lalo na ngayon magsa-summer, pa-summer na, it's March na. Okay, all goods. Kaya, tiis-tiis lang at konting pasensya sa paghihintay. Ganun lang yun. Huwag masyadong mainip. Kung para sa'yo, para sa'yo. All goods. Huwag ka lang iiwan. Oh, <laughs> hugot na naman. Boom, boom. All goods. Okay, ano pa ba? Sige. All goods na all goods to. <laughs> Gising-gising ko lang eh. Ano oras ba? Okay, ano?
Eight.
eight ten pa lang. Ayan. All goods tayo.
Okay, may tanong pa si Kabayan, si si J.
May tanong si J R Marapaw. Marapaw. Shoutout sa'yo, J R Marapaw. Pow, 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 pow. All goods to. Ayan. Tanong niya, anong benefits daw ng T R C? Ayan. Actually, maraming benefits ng T R C pagdating dito sa Poland. Yun lang yun. Pero ang pinaka-benefits doon na, ng ating mga kababayan, mag-travel. Yan. Yan ang dream ng mga ibang kabayan dito. At, siyempre, magbakasyon sa Pilipinas. May T R C ka na kasing hawak. Yan. Hindi ka na masyadong, hindi mo na kailangan kasing mangamba. Yan. Pero, siyempre, may expire, may expiration ang T R C rito. Yan. All goods. Ah. Sana nakatulong yung mga sagot natin sa ating mga kabayan. Nilamig na ako. <laughs> Kahit na sabihin mo nang may jacket yan, nilalamig pa rin talaga ako. Hindi ako robot. Yung feelings mo lang ang robot, hindi ka marunong makaramdam. Bang! All goods. Goods, pumasok na ako. Nilamig na kasi ako sa labas. Silipin natin yung mga kaplat natin kung anong ginagawa. Oh, all goods. Naglilinis ng ref day off niya kasi. All goods. Ayan. Hi daw, hi sa lahat. Hi. Oh, ayan. Hi ah. Hi. Hi ah, hi. Naglilinis siya ng ref actually. Kasi marumi na yung ref ng plat. At day off siya ng ilang araw din. All goods. Ah, ang dumi na nga eh, oh. Ah. Kailangan linisin. Ah. Sinisipag siya. Kaya sige siya na maglinis. All goods. Yan, nagsasaing na rin pala siya eh. Hmm. Yung ulam namin, yung tira naming ulam na tinolang isda na salmon. Oh, all goods. At mga ulam ng mga kaplat ko, ayan, tinolang manok. Pata, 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 pata. Ito, sinigang na baboy kay Rapi. Ito, tinolang manok ni Kyrene. Uh, all goods. All good, solid. Bahala na siya doon. Kaya niya na yun. Kaya niya na maglinis. Binigyan kasi sila ng three days off ng department nila. So, dahil binigyan ng three days off ang iba kong kasama, Siyempre, pahinga. Uh, depende sa kanila yun kung saan sila pupunta. All goods, all goods. Kaya yung iba rito, pag, pag ganyang three days off, yan, lalo na yung mga lokal, yan, siyempre, pumupunta sa iba't ibang part ng Europe. Yan. Depende siyempre kung may T R C ka at kung may visa ka. Okay. Hindi lang naman pala mga lokal. Okay. Kahit din mga foreigner yon. Basta may visa pa at valid yung visa. At syempre, mas maganda kung may T R C talaga. Yun ang kagandahan pag may T R C ka. Hindi mo kailangan mangamba. Ayan. Pero dahil wala pa tayong pera at wala pang sapat na budget, <laughs> saka na yung travel-travel na yan. Ipon muna. At syempre, bakasyon sa Pilipinas. All goods. At ako'y nilalamig na dito sa balcony. Pasok na tayo. Goods, all goods. May naglalaba pala. Maingay na naman yung washing namin. Mm! Kamusta, kamusta, kamusta? All goods. Yan. Nainit na ni partner tong ulam namin. Mainit ah. Kakain na lang. All goods. Maging ano nga tayo, updated sa YouTube lang. May nag-comment na eh. Ako comment-comment lang ni Kabayan. Ayan o. Si Samuel. Yeah. Dito kasi sa Warsaw eh. Welcome sa Warsaw. Kung saan bansa ka man galing. All good sa'yo. Ayan. Ano ba yung tanong ni Kabayan? Ayan. Ito. May tanong kaagad si Kabayan, no? Ayan. Si Samuel Sanchez. Yan. Ang tanong ni Samuel Sanchez, ah, kung may mga contact ba ang mga agency rito sa Poland about sa hotel. Yan. Meron po, search nyo lang sa Google. Yan. May mga G C naman kasi rito sa Poland na, na about sa hiring. Yan. Lalo na ngayon pa-summer talaga. Yan. Nag-hire na talaga sila. Yan. Hataw-hataw na. Start na ng March kasi. Yan. All good sa'yo. Salamat sa pagtambay. Hindi lang talaga ako nagme-mention ng mga name ng agency. Hindi ako nagne-name drop. Search nyo lang sa Google or search nyo sa F B. Uh, lalabas naman yan, magpa-pop up na ganyan. Oh. Kaya sa mga nagbabalak na maghanap ng trabaho dito sa Warsaw, pag nandito na kayo sa Warsaw or papunta pa lang kayo at gusto nyong lumipat ng ibang company, search nyo lang yung mga hiring uh, sa Google o kaya sa F B. Uh, may mga G C or may mga ano naman dito, may mga kabayan na pwedeng tumulong o umalalay sa inyo. All good, sana nakakatulong. Pang, pang! All goods. Kaya, all goods yan. Mukhang may nagwawalang karumit namin. Ay, mukhang may nag-a-up. Mukhang, mukhang may nagwawalang ka-flat namin, ah. Churut, churut, churut.
May kausap lang. Oh. Wah! Ay! Si Brown Lady! <laughs> Ayun oh, si Brown Lady. Hmm. Nag-E F B lang siya. Hmm, all goods.